Mabilis siyang pumunta sa akin. Hahawakan na sana ni Clark ang mga braso ko dahil nanginginig ako sa galit, pero napaatras ako sa pandidiri. "Don't you dare touch me!" Sigaw ko. Natigilan siya at napalunok. Wagas ang pagkasuklam ko sa kanilang dalawa. Sa kay Clark na hanggang ngayon ay namumutla pa rin siya. Tolero siya at halatang nagugulantang pa rin sa biglaang pagsulpot ko. Nagpalipat-lipat ang tingin ko kay Clark at kay Janine. Hindi pa rin umaalis si Janine sa kama ni Clark. Nandoon lang siya at gulantang na nakatingin sa amin habang nakatapis lang ng kumot. "Mga hayop kayo!" Sigaw ko. "Chiska, let me explain." Ani Clark. Halos matawa ako sa sinabi niya. Iyon lagi ang linya ng mga cheater. Hindi ako makapaniwalang nagawa niya ito sa akin. Tatanggapin ko sana kung naglandian lang ang dalawa. Right? Tatanggapin ko. Pero itong may ganitong eksena na sa utak ko, hindi ko matanggap. Nasusuka ako. Bumabaligtad ang sikmura ko. At hindi ko alam kung kaya ko pa ba silang tanggapin sa buhay ko. Sinubukan ulit ni Clark na hawakan ako dahil panay na lang ang tulo ng luha ko at tingin sa kanya ng matalim. Sinampal ko agad siya. Isang sampal na galing pa sa baba, kaya naman agad pumula ang kanyang pisngi. Hindi ko maalala kung nakasampal na ba ako ng tao noon, pero ito na yata ang pinakadi makakalimutang sampal na ginawa ko. Naiiyak na humarap si Clark sa akin. "Chase, I'm sorry, honey." Halos mapaos ako sa pagsisigaw ko. "Mga baboy kayo! Sorry, honey." Nairita ako kaya tinadyakan ko na agad ang masilang bahagi niya. Napayuko siya at napadaing sa sakit. "Huwag mo akong mahani-hani! Ina mo!" Hindi ko na napigilan ang pagmumura ko. Masyado na akong nadala at nandiri. "Janine!" Bumaling ako sa kaibigan kong nakatunganga pa rin doon. Alam kong makati kang babae, pero... Umiling na ako at bumuhos ang luha ko. "Chase!" Umiling din siya at umiyak. "Walanghiya ka!" Sigaw ko sabay sugod at hila sa buhok niya. "Wala kang karapatang umiyak!"
"Chiska, tama na!" Sigaw ni Clark. Hinawakan ko ang buhok niya at hinila siya paalis ng kama. Kumalabog ang sahig dahil sa pagkakahulog niya sa kama. Tumambad ulit sa akin ang hubot-hubad niyang katawan. Nagdilim na talaga ang paningin ko, lalo na nang hinawakan ni Clark ang braso ko. Binitawan ko ang buhok ni Janine at binalingan si Clark para sampalin ulit. "Let me explain." Pag-uulit niya. "Francisca!" Sigaw ni Janine na ngayon ay nakahandusay ang kalahati ng katawan sa sahig at ang kalahati sa kama. "Explain mong mukha mo! Walanghiya ka! Mansarin natin ngayon, Clark!" Hindi ako makapaniwalang sa galit ko ay nakaya ko pa rin humagulgol at magdamdam. "One year and a month! Isang linggo lang akong nawala!" Sigaw ko. "Chiska!" Mahinahong sambit ni Clark. "Pag-usapan natin to. Nabigla lang ako. Nakainom kami galing event. Nagkayayaan." Pinunasan ko ang luha ko. "Kahit na sabihin mo sa akin ngayong na-possess ka lang ng demonyo, nothing will change my mind, Clark." Nilagpasan ko siya pero sinundan niya ako. Hinarap ko ulit sila at tiningnang mabuti. "Napakawalang hiya nyo!" Mas mahinahon kong sinabi. "Grabe, hindi ako makapaniwala." Lumandas ulit ang mga luha ko. Umalis ako ng kwarto at dumaritso sa kusina para maghugas ng braso. Gusto ko nga sanang maligo pero ayoko nang magtagal sa bahay na to. "Chiska, I'm sorry." Nasa likod ko ulit si Clark. Ngayon ay nakabihis na. Hindi ko siya pinansin. Nilagpasan ko lang siya hanggang sa nakabalik akong sala at kinuha ko ang bag ko. "I'm sorry, Chase. Please, nagmamakaawa ako. Please, gagawin ko ang lahat. Please." Pumiyok ang boses ni Clark. Ang boses ng taong pinakamamahal ko. Parang pinipiga ang puso ko. Nababasag ito ng paunti-unti sa bawat segundong lumilipas. Hindi ko kaya. Nanginginig ang kamay ko. Hindi ako makapaniwala. Hindi pa nag-iisang oras o nagtatatlumpung minuto man lang, pero ganito na agad ang nangyari. "I'm sorry din, Clark. Wala na tayo." Matigas kong sinabi. "Chase, please, please, maawa ka sa akin. Hindi ako mabubuhay kung wala ka, Chase."
Hinawakan niya ang pants ko pero dama ko ang panghihina niya dahil hindi niya na mahawakan ng maayos iyon. Nakawala ako at padabog kong sinarado ang pintuan. Lumabas siya para habulin ako pero hindi ko siya pinansin. Parang konsensyang bumubulong-bulong sa akin habang naglalakad palayo. Chase, maawa ka. Cheska, please, mahal na mahal kita. Bawat banggit niya sa pangalan ko ay parang ginigiba ang puso ko ng paunti-unti. Mahal na mahal ko siya pero hindi ko na kaya. Hindi ko na kaya. Mahal ko siya at kung babalik ako sa kanya sa gitna ng kanyang pagkakamali, palagi ko itong dadalhin. Palagi ko iyong maisusumbat sa kanya at hindi na ulit maayos pa. Hindi ko na maibabalik ang noon. Ayoko na. Goodbye, Clark. Matapang kong sinabi at sumakay na agad ng jeep. Umiiyak ako sa loob ng jeep. Sa pagbaba at pagsakay ulit ng isa pang jeep patungo sa terminal ng bus ay umiiyak pa rin ako. Gabing-gabi na at kumakalam na ang sikmura ko. Ilang beses akong malilipasan ng gutom sa araw na ito. At ilang beses akong masasaktan. Bagay lang ito sa'yo, Chiska. Nakarma ka agad. Iyan ang nangyayari pag tinatakwil mo ang pamilya mo. Yan, nakaisa sila sa iyo. Si Clark na buong akala mo'y mahal na mahal ka, ay pinagtaksilan ka pagkatapos mong baliwalain ang pamilya mo. Miss, okay ka lang ba? Tanong ng isang ali na nakatabi ko sa jeep. Ngumisi ako. Okay lang po. Hindi ko na mapigilan ang sarili kong luha. Masyado nang makapal ang mukha ko para umiyak na lang ng umiyak sa loob ng jeep. Hindi na inaalintana ang mga nagtatakang titig ng ibang pasahero. Konti na lang ang pera ko, pero makakauwi pa naman ako kung di mahulog ang isang piso. Hindi na rin ako kakain ng kahit kindi para makauwi ako ng alegria. Nakakatawang isipin na tinatawag ko ng pag-uwi ngayon ang pagpunta ng alegria. Sa huli, ang pamilya pa rin ang takbuhan. Kahit anong takwil natin sa kanila, sila pa rin ang mababalikan natin. Bakit ba ngayon ko lang ito naisip? Bakit ba inisip ko noong mapagkakatiwalaan ko si Clark? Bumuhos na naman ang luha ko kasabay ang pagbuhos ng ulan sa labas ng tumatakbong bus. Naaalala ko na naman ang mapupungay na mata ni Clark, ang kanyang magulong buhok at ang malalim na dimple na lumilitaw tuwing ngumingisi siya sa akin. Ang bawat haplos niyang marahan at yung mismong haplos na iyon ang humaplos din sa katawan ng kaibigan ko. Hindi ko iyon matanggap. Humikbi na lang ako at tinakpan ang bibig habang nakasandal sa bintana ng bus.
Hindi ko alintana ang gutom ko nang dumating ako ng alas 6 ng umaga sa Alegria. Naalimpungatan ako at agad pumara nang nakitang lumagpas na ako sa terminal na dapat kong binabaan. Ang resulta ay napadpad ako ngayon sa boundary na ata ng susunod na probinsya. Umaambon at wala akong dalang payong. Alam kong basa ang loob ng packbag ko. Yung cellphone ko lang ang siniguro kong ilagay sa loob ng cellophane. Malas! Sigaw ko sabay sipa sa bato sa gilid ng kalsada ng Alegria. I'm freaking hit, boys! Sigaw ko nang may isang naglalakong lalaki na kumikindat-kindat sa akin. Sinimangutan ko siya. Nasa pagitan naman namin ang kalsada kaya naglakas loob akong irapan siya. Nakita kong tumawa siya at nanlisik ang kanyang mga mata. Litse! Napasigaw na ako nang bigla siyang tumawid ng kalsada at bahagyang tumakbo para sundan ako. Tumakbo din ako ng sobrang bilis sa akab ako. Maririp na ba ako? Pakiramdam ko katapusan na ng mundo ko. Panay pa rin ang takbo ko at nadarama ko na ang kamay na hihila sa akin pabalik sa kanya kung sakaling maabutan niya ako. Pero habang tumatakbo ako ay umalingawngaw ang tawa niya sa malayo. Bumagal ang takbo ko sabay baling sa lalaking malayo na sa likuran ko. Tumatawa siya at umiiling. Para bang tuwang-tuwa siya kasi takot na takot ako. Nanghina ang tuhod ko at mas lalo akong mapaiyak. Umalis ako ng Alegria dahil sa nangyari sa amin ni Coco. Bumalik ako para kay Clark at umalis din dahil sa kanya. Ngayong pabalik ako ng Alegria ay may lalaking mantitrip sa akin. At nung isang araw lang ay muntik na akong nasaksak ng sinuyupan ni Sel na holdupper na iyon. Mamatay na sana ang mga lalaki! Sigaw ko sabay mura ng malulutong. Mga walang hiya! Sa mga libro ko na lang ata matatagpuan ng isang mabuting lalaki. Wala na iyon sa totoong buhay. Humagulgol ulit ako habang naaalala yung pagkapatong ni Clark kay Janine. Nakakainis din pala ang mga babae. Pero come on, si Clark itong committed. Kung hindi siya nagpatinuod kay Janine para sa akin, dapat hindi ito nangyari. He just didn't love me enough. His love wasn't enough. I wasn't enough. Nothing is enough. We always need more. Boys need more than what you can give. Patuloy ang cycle na iyan. Hindi na iyan mawala sa susunod pang henerasyon. Klitse na lang ang bawat pagtataksil dahil iyon ang paulit-ulit na nangyayari. Mamatay ka!
Sigaw ko at pumikit sa galit. Lumakas ang ulan. Kasabay niyon ang pagkarinig ko ng mga kabig ng hayop sa likuran. Nung una akala ko mga kalabaw na nakawala sa di kalayuang rancho, pero nang nilingon ko at tumigil iyon sa harapan ko, nagulat ako kung sino ang nakita ko. Inirapan ko agad. Isa pa ang isang ito. Ayoko na talaga. Alam kong masamang mag-generalize, pero hindi ko na maiwasan iyan. Kasi hindi lang ako ang nakaranas ng ganitong sa akin. Hindi ako ang unang babaeng nasaktan ng isang lalaki. At hindi rin ako ang magiging huli. Marami pa kami. At litsi na ang umasa na may darating pa ngayong nakita mo na sa experience ng iba na wala na. Napaawang ang kanyang bibig habang tinititigan akong mabuti. Umirap ulit ako at umiling sa kanya. Hindi pa rin siya nagsasalita. Para bang may gusto siyang sabihin pero hindi niya iyon masabi sa akin. Kinagat niya ang kanyang labi bago bumaba sa puting kabayong basang-basa na rin sa ulan. Nakita ko ng mas maayos ang kabuuan ng katawan niya. Oo, dahil nakataples na naman siya ngayon. Basang-basa ang kanyang buhok sa ulan at ang nakabraid niyang buntot ay namamahinga sa balikat niya. Sa dulo ng kanyang buhok, tumutulo ang mga patak ng ulan pababa sa perpektong hubog ng katawan niya. Halos tumunganga ako sa muscles niya sa braso at sa bawat bitak ng kanyang dibdib. Those perfect pecs and those tight burning abs. Nalilimutan ko ang problema ko. Lalo na nang bumaba pa lalo ang tingin ko. Maganda ang katawan ni Clark pero hindi ganito kakisig. Iyong tipong tinitingnan mo pa lang, nalulustrid na ang panty mo. At hindi ko gusto ang pagiging mahali bigla ng utak ko ngayon. Oh, those perfect tight burning abs. Halos umaaso pa ito dahil sa lamig ng mga patak ng ulan. Nang napatingin ako sa kanyang mukha, ay tumataas na ang kanyang kilay. Ano? Uuwi ako sa amin? Galit kong sinabi para pagtakpan ang paninitig ko sa kanya. E ginala ang paningin niya sa akin. Bakit ka na nagpapaulan? At saan ka galing? Medyo galit niyang tanong. Natawa ako sa tanong niya at umirap ulit. Anong paki mo? Nilagpasan ko siya. Umismid siya at kumunot ang kanyang noo. Chiska! Tumaas ang tono ng boses niya. Ano? Pagalit kong singhal. Lubayan mo nga ako. Bigla niyang hinawakan ang braso ko kaya napaharap ako ng mas malapit sa katawan niya ngayon. Pumikit siya ng mariin at nag-igting ang kanyang mga bagang bago dumilat.
Naramdaman ko agad ang init ng kanyang katawan. Halos ibalot ako nito. Halos manghina ako. Ang sakit-sakit ng pakiramdam ko. Pero parang humuhupa iyon bigla dahil sa bilis ng palatak ng puso kong traidor. I said I hate boys. I should avoid boys. Hindi pwedeng ganito. Ito na naman tayo. Nagsisimula na naman tayo pero hindi ko mapigilan ang bilis ng pintig ng puso ko. Nasasanay na yata itong magwala pag nandyan si Hector. Bakit kita lulubayan kung hindi ko kaya? Mariin niyang sinabi.